Dito po naman sa atin, sa Pasig, nabulabog ang mga tao sa isang establisimento kasunod ng pagdampot ng mga armadong lalaki sa isang Chinese. Pero ang inakalang kidnapping, lehitimong operasyon pala ng immigration at ng militar. Ikinagulat yan ng P N P dahil wala umanong koordinasyon sa kanila. Ang sagot ng mga sangkot na ahensya sa pagtutok ni Marisol Abdurahman.
Nagsitakbo ang mga armadong lalaking ito papasok sa isang establishmento sa San Antonio, Pasig City kagabi. Habang naka-full battle gear ay nagpaputok ang mga ito. Maya-maya pa, may isinakay na sila sa puting van. Dahil nabulabog ang mga tao sa lugar, napasugod ang mismong hepe ng N C R P O na si Police Major General Anthony Aberin.
Nagulo po yung ano yung ah, lugar po na yon na talagang ah, ang pagkakaalam po ng ah, marami ay talagang may uh, kinidnap po. Iniwan pa nila yung ah, Escalade na ano eh. Alam mo yung pagkakuha ng tao, iwan yung sakyan tapos takbo na sila.
Pero napag-alamang, nag-operate lang pala sa lugar ang Bureau of Immigration at Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines o I S A F. Ang target, isang hinihinalang Chinese national.
May mission order na issued by the B I. Yung mga violations ng yung alleged Chinese national doon ay uh, mga falsifications, uh, fraudulent, fraudulent uh, representations, at saka dual, uh, dual citizenship.
Ang ah, masaklap po kasi nito is ah, wala pong ah, proper coordination na nangyari. And ah, ang ah, based on the records ah, from the R T O C, ah, ang nag-coordinate lang po is yung B I D. Wala pong sinasabi doon na may kasama silang ano, armed ah, component coming from, from ah, I S A F.
Sabi ng Bureau of Immigration, may operasyon nga sila kasama ng A F P at N B I kung saan inaresto ang Chinese sa si Lu Changku na nagpapanggap daw na Pilipino at gumagamit pa ng Philippine passports at driver's license. Nakatanggap din ang Bureau ng ulat mula sa intelligence authorities na nagmamay-ari si Lu ng financial holding company na may apatnapu't pitong subsidiary at halos one hundred real estate properties malapit sa anilay mga critical national infrastructure. Kaya banta sa national security. Nakatakdaan nilang kasuhan si Lu ng undesirability.
Today, nagkaroon po ng coordination ang B I at saka N C R P O about it. Nakikita naman nila yung importance ng ginawa natin na paghuli doon sa isang illegal alien na nagpapanggap na Pilipino na may mga concerns ang A F P na maaring, um, may involvement sa espionage activities.
Palaisipan sa mga pulis kung bakit nagpaputok ang mga taga-I S A F na nag-operate sa Pasig kagabi.
Uh, what prompted them to uh, fire those uh, shots na sa tingin natin medyo marami.
Naka-recover po yung uh, SOCO po natin ng mahigit uh, twenty-eight uh, cartridge po ng ano ng five point five six uh, millimeter uh, rifle po.
At nang matapos, hindi man lang din daw nagsabi sa mga pulis.
Wala man lang nihoy-nihoy na sinabi nila na oh ito legitimate operation ng ganito or uh, dumaan lang man lang sana sila sa nearest police station para para hindi po kami ano uh, nababahala. It's a good thing na hindi na encounter ng S A F kasi nag, uh, immediately after the incident, nag-put up po tayo ng dragnet operation sa lahat ng mga choke points. At karoon po ng misencounter. Yun po yung iniwasan natin.
Bagamat kinumpirma na raw ng I S A F sa kanila na nagkaroon ng legitimate operation, patuloy pa rin nila itong iniimbestigahan at maaari silang magsampa ng criminal charges sa kanilang partner agencies. Nasa custodial facility na ng B I ang target personality na kinuha kagabi. Sinusubukan pa ng G M A News na makuha ang pahayag ng I S A F tungkol dito. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.